Guys, so nandito naman si Manay Rona sa garden. <laughs> So ayan, lumago na talaga yung patola. So kunin na natin dito yung patola kasi baka tumigas na naman, hindi na natin mapakinabangan. Ayan, tingnan nyo. So, ayan, it's malaki na. Ang daming flowers. Ay, ang tigas. Wala akong dalang gunting. Ay, yan. Ayan, <laughs> nakuha ko din. Guys, nakuha ko na. Mayroon pa dito akong nakita. Tingnan natin kung malaki na. Asa na? Ayan. O, diba? Ting kunin, kunin natin. Baka makalimutan ko na naman to. Titigas na naman. Sayang. Hindi natin magulay. Matigas talaga siya. Kunin, wait lang. Na guys. So, dalawa nakuha ko. Sakto lang sa ano, para sa akin. So, ayan guys. Tatlo yung nakuha kong patola. Ayan, sakto lang. Panggulay. <laughs> With miswa and chicken. Ayan. Ayan, maraming ano, maraming mga flowers. Ayan, tatlong bunga. Ayan, lutuin natin with miswa.